Good morning guys, kumusta po kayo uli? Magandang araw po. Kuya JAz nga po pala. At may kasabihan tayo, basta sa buhay, masipag at matyaga lang tayo. Just everything is possible. Andito po tayo sa aming munting rabitan. Update po muna tayo sa ating mga alaga. Ayan po. Magpapakain na rin po tayo ng mga rabbit. Ayan po, tara samahan niyo ako. Good morning, good morning. Guys, ito na nga po pala yung aming mga rabbit. Ito po, naihiwalay na po siya. Ayan po. Anim po siya. Ayan po. Isang buwan na po siyang mahigit. Atin pong kukunin yung mga clay pot. Papakainin natin. Ang mother po niya ay New Californian White Red Eye. Ang mother po niya yan po. Ang father po niya ay tatlo. Isang itim, isang brown, saka isang lionhead. Yan po. Po yung mga anak niya. Ito naman po, Californian din po ang mother nito. Hiwalay na rin po ito. Ayan po. Kain natin yung ating clay pot. Ayan po. Mga hiwalay na po siya. Ayan po. Malalakas na po silang kumain. Tapos ito naman po ang news, uh, Lionhead po siya. Mother niya Lionhead. Yan po yung anak niya. Lima. Ayan po. Kuhain natin yung clay pot. Tapos ito rin po, California ng mother niya. Mix ang father din po nito, mix. Yan po. May five kids po siya. Ayan. Hi, cutie. Ayan, mga ihiwalay na rin po yan. Kuhain natin yung clay pot. Ito rin po, Californian mother. Ayan. Assorted father or breeder. Yan po. Ayan. Cute po ng kanya baby. Yan. Mga malalakas na pong kumain yung mga yan. Ito naman po ang aking New Zealand Giant. Ayan. Father din po niya na assorted. Ayan po. Brown.
Tapos ito naman po yung aking mix New Zealand, Californian. Ayan po, five din po yung kits niya. Hello baby! Hello cutie! Ayan po, ihiwalay na rin po yung mga yan. Ayan po. Naman po yung isa kong lion head mother. Ayan po. Ayan. Tapos ito po yung mga kits niya. Hello cutie! Hello! Ayan, malalakas na rin pong kumain yung mga yan. Ihiwalay na rin po yan. Ayan. Hello! Ito po yung favorite ko. Ito po yung favorite ko. Ito po yung magandang kulay na na-mix. Na-mix ko po yan. Mga kwan po siya. Lion head. May mga balbas po siya. Hello, cutie! Hi! Hi! Ayan, gutom na po sila. Pakainin na natin. Kain natin yung clay pot. Tapos ito naman po yung isang lion head ko po. Ito po yung matanda kong lion head. Galing ng Pampanga. Kuwan po siya, very sensitive. Nanganak po siya after three days. Siguro po pumasok ang daga. Kinatay po niya yung mga anak niya. Isa lang po natira. Hiniwalay po. Sinama ko rito. Ito po yung natirang anak niya. Ito po yun. Ito po medyo gray. Yan. Ito po yung natirang anak niya. Yan. Hello, baby. Halika. Hello, cutie. Halika rito, halika. Yan. Ito po yung anak niya. Isang magaganda pa man din yung anak niya po. Malalaki, matataba. Kasi ayaw po nila ng predator. Kasi sa halip na po predator ang kumain, sila po ang nakakain, napatay. Ito po yung ating mga palakihin. Ayan. Ayan po. Hi, baby. Hi, cutie. Ito po yung ating lion head black. Hello. Hello, babies. Yan. Hello. Maganda po siya. Oh. Mga mga broken color. Hello. Ito naman po yung ating palahing brown. Ayan po. Ang father po ni Panda. Pandang kulay. Itim. Tapos ito po yung ating mga mga ready for uh, kasta. Ayan po. Ayan po. Ayan, si Brown. Hello! Ayan po sa taas. Meron pa sa taas. Ayan. Ayan po. Hello, babies! Hmm.
Kabila yung ating mga lalaking rabbit. At ito pong dalawang itong puti na ito ay babae po yan. Ito. Saka yung isa doon. Kasi ito po yung ating matandang one rabbit na lalaki. New Zealand po yan. Ito rin po brown New Zealand. Kasi yan po. New Zealand din po yan si Panda. Kasi yung po mix ng New Zealand saka California. Yan po guys, kumakain na po sila. Yan po. Tahimik na po sila at kumakain na. Yan po. Ihiwalay na rin po itong mga to para mabilis lumaki. Yan po. Bilis na lang kumain. Ano? Lalagyan po natin siya ng tubig. Silang kumain. Kasalo ng ina. Enjoy po sila pagkain. So, masaya na po silang kumakain. Yan po guys, tapos na po tayo magpakain. Salamat po sa inyong panonood at yan po yung update ng ating munting rabitan. Yan po, mga hihiwalay na po lahat yung mga yan. Salamat po sa inyong panonood at sana po huwag niyong kalimutang i-like at i-follow ang aking Facebook page. Saka po ang G A, Asugi Farm and Rabbitry. Yun po yung isa kong face, Facebook page. Maraming salamat po.